Mm. Yummy idol. Puto. Oh. Durog kahilas man nimo oy.
Sige, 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 Isa, isa.
Ha? Dara karga ba?
Oo, ya.
I Banisa, Banisa. May karga.
Good morning mga idol. Ano? Saan tayo?
Sa mapuntahan natin.
Yan mga idol, mamana kami ngayon. Si Idol Milarde sa bangka, may ginagawa. Di ba makasama mga idol?
Laglag yung ano, tabon. Ano yung tabon?
Yan, si kaibigan.
Amo pagkapala mo kuan day, barko.
Di naglaot, walang subid-subid.
Bagyo.
Buhay dagat.
Kamo kung mangita mo og nindot nga content sa lawom pero delikado mo.
Ha? <laughs>
Kung mangita mo nindot og content sa lawom pero delikado mo.
Kompresor. Yan mga idol, kalmada. Sarap.
Idol, wag mong itrapo-trapo sa akin.
Update na lang tayo pag pana na tayo mga idol.
Talakitok.
Unang isda natin mga idol.
Double. Two.
Ah, to zero.
Two kila.
Two kilo basura.
Siya full ang basura. <laughs> Dalawa tama.
Ang ihaw mamaya. Sarap yan, kayaman.
Te. Ha? Safety mga idol.
Diyos, na.
Ha?
Mga idol, dito kami sa ano, sa likod.
Uy, bawag tayo dire. Ah, bawag tayo gani. Dire bawag tayo.
Mag-ihaw muna kami mga idol.
Ito, bawag tayo dire.
Mamaya, mamaya, mamaya kami ulit. Ihaw muna kami kay gutom na.
Ito, baliktad dire. Bawag tayo dire. Bawag tayo dito mga idol.
Ah.
Salang na mga idol.
Bahog, bahog tayo yung lumboy.
Yun oh.
Yun. Yun. Ayan. Hindi kong dalawa. Ay, balik. Hugasan.
Ihaw, ihaw. You know. Ang ganda ng view. Daming bato. Yeah. Yun. Yun, dalawa kong huli.
Huli ni kayaman.
Ihawin natin.
Ihawin na lang natin.
Di pa na.
Idol, balihin.
Balik na rin na.
Balihin. Baliktarin. Agay, yung surahan no. Agoy. Dagoy. Sabor. Agay.
Meron tayo ng mga dahon. Ito ang ating gamitin. Dahon ng talisay. Mga idol.
Daming dahon, no?
So yun, Loy.
Isda. Ito na.
Ito na.
Okay. Lagay mo na.
Lagay na. Special ni Kayaman. Wow.
Wow, masarap.
Mm, sarap. Kanuping. Matang pusa. Surahan. Ano sa hilo pa na? Hindi ko nga. Kana, oh.
Okay.
Hindi pa na.
Kain na tayo.
Ano ta?
Alam mo yung kain na, idol.
Kaya makakain na tayo. Gutom na si Kayaman.
Kain na tayo sa kasisid, mga idol.
Gutom na si Kayaman mga idol. Sayang kayo mulot mo ano yun. Ito pang ano. Da plato yun. Ibig na.
Hmm. Okay.
Parang puto. Oh.
<laughs> Astig, no?
Astig.
May kanin kami, mga idol.
Hmm.
Hmm. Nalain ka muna, idol.
Hmm. Kain ka muna Kayaman.
Nalain ka na.
Ikaw manalangin.
Sige.
Ikaw.
Hindi ka marunong manalangin.
Hindi ako kamao.
Ang tanda-tanda mo na. <laughs> Eh. Ang halaman, anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming salamat po sa biyaya na ibinigay mo ngayong araw at pag-ingat sa amin, Lord, sa aming pagsisid. Lord, basbasan niyo po ang pagkain na ito at magbigay ng kalakasan sa aming katawan. Lord, thank you, Lord. Amen.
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 Hmm. Kain na tayo mga idol.
Kain tayo, mga idol.
Idol Milardi, kain tayo.
Kuya Will. Kilani. Kuya Ruben.
Kuya Ruben, kain tayo mga idol.
Ate Flor.
Sa inyong lahat.
Asin, idol. May asin dun. Kuya Will.
Asin-asin pa.
Mmm. Chicken yummy.
Yummy, yummy. Yummy mga idol, yummy. Mm. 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 Puto.
Up. Yan, taba yan, idol.
Ba yan? Mm. Yummy idol.
Nakagutom talaga mga idol kapag sisid.
Yan yung sinisir natin ah. Yung wala sa harap.
Naglangoy lang kami.
Ah, dito sa kabila. Kabilang dulo. Hmm. Layo.
Hilo-hilo pa man dyan. Mabalsog ba?
Mm.
Balsog ba?
Mga idol, mamala pa kami mga idol. Mag nag-ihalo kami nagkain. Ang hali na kasi.
Mana kami kaya walang ulam sa bahay. Puno sa buhangin. Ilaw imang jok. Mabasog ba?
Lawon mga na.
Hmm?
Lawon.
Bagay. Tumong kilaw. Taba bubulot ng surahan.
Tigas din. Lapok yun, ano, lapok.
Hmm?
Hindi ako niya lapok.
Lap. Hmm.
Okay. Balik na kami magsisid mga idol. Pahinga na kami konti.
Oo, tapos kami ng kain.
Tapos na kami kumain mga idol.
Oo.
Yun. Update na lang tayo. Pag tayo ay sumisid na. Jorin, handa ka na.
Hmm.
Handa na si Idol Jorin.
Handa na po tayo mga idol.
Balikan niya raw yung malaking eel doon. Indong.
Malaking sawa. <laughs>
Sawa. Natakot siya kayo na kasi baka bulin daw siya. Let's go mga idol! Go!
Woo! Piston shot. Ay, thank you Lord. Nakahuli rin. Uh. Ay, sayang una. Sablay. Bala! <laughs> Ah!
Luto ka na?
Uh. Tanggal pa. Sayang. Ang huli mo, idol.
Oh. Ah.
Grabe, nakapana rin pala siya ng bandon lah. Malaki si idol ah.
Hmm.
Grabe si idol oh. Paras kami.
Ay, dulo kay mangul na ta. Tara na.
Lubog na araw mga idol. Hapon na.
Makanta ka na ako.
Ha?
Muli na ta ko, pinalumos na ka. Mapasan ta ko.
Pas ang kabuang. Lain natin.
Pag na luto, pwede pag
Dorabok. Bayang ukwat. Gamay ra ko na. Dako kayo mo ha.
Bayan mo.
Ah, idol. Dalawa. Malaki pa ka Jorin. Nahuli niya. Maliit lang. Daming sablay. Puro badlon sana. Sayang. Eh mga idol, hanggang dito na lang mga idol. Salamat sa inyo mga idol. Sa inyong panonood. Salamat sa inyong lahat. God bless. Sa susunod ulit. Diyan kayo, pa rin kayo. Bye.